Yun guys, good morning sa inyong lahat. Good morning, mga kabaldo. Ngayong araw, magpi-pick up kami ng itlog sa farm, pang tinda. <clears throat> Kaya abang-abangan nyo na lang. Papunta na kami. Yun guys, malapit na kami. Medyo rough road na yung daanan. Hindi namin nakuhaan lahat. Eh, malayo-layo. Malapit na kami sa ano, pagkukuha namin ng itlog. Ginagawa pa yung daanan.
Moments later.
Yun guys, andito na kami. Dito na itlog. Eh, ito itlogan. Ito yung farm mo. Yan. Ayan yung farm, guys. Laki niyan. Sige na.
Thank you, ah.
Thank you, te.
Sige.
Okay, thank you. Kaya mo yan ilagay.
So yun mga kabaldo, nakuha na namin yung dala-dala naming pinick up namin na itlog. Ayun sa baba. Kasama ko nga, sinama ko na naman si Batikan Loop TV. Sinama ko na naman siya <laughs> para siya ang maghawak ng itlog kasi nagsingle lang kami.
Baldo nga pala.
Galing kami ng farm. Ayun. Maraming salamat sa inyo mga kabaldo. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Baldo TV Vlog. Thank you guys.